Hi guys, and welcome back again to my channel. Bumili ako guys ng storage rack para sa aking paninda. Acrylic storage display rack para sa isa sa mga items ko na paninda, which is stickers. Gusto ko kasi guys ma-display ko ng maayos yung mga stickers ko. Di ba mga naka-ano yun sila guys, mga naka-box lang. Meron naman akong biniling rack para sa stickers, pero super liit lang pala niya guys, kaya konti lang yung mailalagay. Gusto ko kasi na ilatag na siya lahat para mapansin lahat ng mga bata. Kasi guys, sobrang mabenta ng stickers ko ngayon, kaya ayun, na-excite ako. Kumuha ko ulit ng panibagong storage rack kung saan mai-display ko nga ng maayos yung aking stickers. Actually guys, yung rack na to is for ano talaga siya, for nail polish. Pero may nakita kasi ako doon na pwede naman siya for stickers. Depende lang naman sa inyo kung ano yung ilalagay nyo doon.
Yeah.
Pwedeng mga ibang items na paninda, <laughs> para mas ma-organize nyo ng maayos yung mga paninda nyo. So sa akin, mga stickers yung ilalagay ko guys. And ayun, excited ako guys. Gusto ko na makita sana walang damage, walang basag. And ayun, sana in good condition siya.
Because I love books.
Nabili ko pala ito guys sa Lazada. And ito to siya guys. Ayan, 5 layers to siya guys. Nakamura ako. Mahal to siya guys sa ibang shop. So ito to guys, ito may nakalagay na fragile, handle with care. Ayan.
Mommy, do you...
So sana nga wala talagang damage. And mukhang makapal naman yung bubble wrap niya. So ayun, i-open na natin siya guys.
Let's go, guys! Okay, Mommy, be careful. You're gonna be hurt.
Yeah.
Guys, I told you Mommy's not buying books because she buy a french fries box for that.
So ito siya guys, naka-bubble wrap siya ng white bubble wrap. Nak, it's dirty.
Alright.
Huwag mong yayakapin. So,
Let's see, let's guys, let's see. We
nawawala kasi yung cutter ko.
because don't worry, because
Dapat pag ganito, cutter yung ginagamit eh. Parang mahirap buksan. May cooler. Oh my God.
Mommy, hurry up, no,
Ano po? Hirap. Ito lang.
help you, Pika.
Hindi na, kuha. Magugunting.
Hey guys, maybe help please, Mommy. Subscribe if you can help them.
Nahihirapan ako ng sa Korea.
Bye.
Ayan, yung bubuit ko na to, nakikisali. So yan, sumali daw sa vlog. Kahit di naman pang chill, pang bulilit ang aking vlog. So ito guys, meron siya nakalagay. So, bubble wrap, and then after ng bubble wrap, kapal yung bubble wrap nila guys, in fairness, meron pang karton.
Wow.
Tapos, pagkatapos ng karton, another bubble wrap. Ang laki niya siguro.
Wow.
Ang laki siya. Makati.
What's the reason, Mom? I love
Ang hirap. Ang hirap magbukas na kailangan ma-maintain mo yung poise mo. So, medyo nahirapan ako guys na buksan siya ha. Pangit ang ilaw kasi nag-aano siya. Yung ilaw. Pasensya na sa background ko guys. Medyo hindi ko pa masyadong naano yung sa likod ko.
me, back. Let me help you, Mom.
Naayos. Wait, let me check muna, Pia, if may basag.
Akala ko may basag. Ah, akala ko naman ano, hindi siya clear. Ano siya, parang meron pa siya guys na plastic na yung tatanggalin para protect doon sa ano, para hindi magasgas. So, ito siya guys. Alam ko meron sa inyo magkaka-interest nito guys kasi napaka ano niya nito, napaka-useful. Ah, wala na siyang doble. Well, ito siya guys, oh. Wait. Balahibo pala ng pusa. Ay, balahibo ng
Karapibo. Karapibo.
ito siya guys.
Okay, leave na.
So, ganito siya.
Bye.
Ayan. Yung isang acrylic ko guys, maliit lang yun. Meron ako nung post sa shorts vlog ko. Sobrang kapal nun guys. Makapal siya. Kaya lang, ayun, maliit nga siya. So, mas makapal lang yun dito. Pero okay na din kasi stickers lang naman ang ilalagay ko nito guys. So, ayan. So, 5 layers to. Tingnan natin. Nakabalot siya sa ganito each ano, each layer. Ito yung pangalawa. Meron siyang screw. Ayan. Actually, dalawang klase to guys. Kaya lang, yung may screw lang available sa kanya, sa kanila, sa shop nila. Sa ibang shop, merong ano, model, new model, yung hindi na ini-screw, parang dinudugtong na lang siya. Yun sana ang gusto ko, kaya lang hindi available sa shop na yun eh. Doon sa shop na yun ako lang nakapag ano ng coins, nakagamit ng coins, tapos may mga discount. So, doon na lang ako. Siyempre, in 5 layers siya guys, tapos nasa, nabili ko lang to ng 214. So, originally price niya is 270 plus yung 5 layers. Sa ibang shop guys, nasa 500 plus pataas na yung price niya ng 5 layer, pero parehas lang ng quality. So, di ba, nakaswerte tayo. So, ito guys, meron siyang kasamang screw. Tapos, ayan. So, so far, wala naman damage. So, sana lahat walang damage. Check natin yung iba. So, ito. Makikita nyo ito guys kapag ka nabuo ko na at nailagay ko na yung stickers dito. Ayan. Kasi nagpa-plan ako na dagdagan pa yung mga stickers ko kasi nga mabenta siya. Kaya kailangan ko ng napakaraming lalagyan. I mean, napakalaking rack. Oh, MG. Oh, teka, para siyang may crack. Ano, scratch lang. Mild scratch lang naman. Hindi man yung maiwasan, pero hindi man halata. And then last, ito guys. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tama naman. Complete naman siya. So, ayun siya guys. Ayan.
Oh, meron siyang crack. Talaga maiwasan. Pero, ayun siya guys, oh. Ano lang naman, super liit lang. Kita ba? Kita ba siya? Basta ito siya guys, oh. Ayan. Pero, hindi man siya, at least hindi siya dito guys, diba? Dito lang siya, so matatakpan din ng ano. Sobrang liit lang. Siguro, dahil sa pagbiyahe-biyahe yun. Okay lang, hindi naman gaano ano. Tapos ito na yung kanyang pinaka haligi. <laughs> Pinaka-stand, I mean. So, ito siya guys. Makadikit siya. Oh, baka masira ko. <clears throat> Baka masira ko siya. Ayun siya guys. Ayan, kung titignan nyo, para siyang ano, hindi siya clear kasi meron siya guys na plastic. Ayan, oh. O, diba? Napaka-safe niya. Hindi siya magagasgasan. Pero syempre, dahil gagamitin ko na, tatanggalin na natin yan. Ayan. Tapos, kabilaan siya. Dito sa isa, meron din. Kaya, nice pack. I like it. Bibigyan ko sila syempre ng 5 star dahil walang damage ang ating ano, at complete yung parts niya.
Sorry.
Konti lang naman, may konting scratch lang. And ayun guys, natanggal ko na yung magkabila ang plastic. And as you can see guys, super clear niya, diba? Ang ganda. So cute. Ayan, iingatan lang guys para hindi siya mabasag or hindi siya mag-crack. Ayan. So, di ba guys, oh, super clear. Ito naman yung isa guys na hindi pa natanggalan ng plastic. So, ayun. Diba? So, ayun guys, i-assemble ko lang to. And after that, i-display ko na yung mga stickers ko para makita nyo yung itsura niya kapag na-display na yung mga tinda kong stickers. So, eto na siya guys. Pasintabi lang sa mga <laughs> nakikita nyo dyan na nasa paligid. Wala akong ibang mapagpwestuhan. So, ito na siya guys. Nabuo ko na siya finally after how many hours. <laughs> De, joke lang. Medyo nag-struggle lang ako sa screw kasi nga ang liliit. Pero okay naman. Tip nga pala guys, sa mga hindi expert, maglagay ng mga tornilyo kagaya ko. Yung gawin nyo guys, unahin nyo ipaglalagay itong mga ganito guys. So, wait lang. Itong mga ganito guys. Halimbawa, itong isang layer na to. Unahin nyo muna ipaglalagay ito. Bawat kabilaan siya guys, bago nyo lagyan itong lock, pinaka-lock. Para pag nag-a-adjust kayo, para maa-adjust nyo siya. Kasi once na nalock nyo na to siya guys, tapos tsaka kayo maglalagay ng ganito dito, may tendency kasi na hindi siya, ano, hindi siya na ipapantay. So, kapag nalock na dun guys, matigas na siyang i-adjust. So, ayun lang guys. Tip lang naman.
Kagaya kasi sa akin, nag-ulit-ulit ako kanina. Pero nung nakuha ko na yung technique, ayun, dire-diretso ko na siyang nagawa. So, ayun siya guys, oh. Ayan, hindi siya masyadong kita guys kasi 'di ba, ano, transparent. Pero yung photo naman niya guys, kita nyo naman sa thumbnail, 'di ba yung itsura niya. So, ganyan siya nang nabuo ko. So, ngayon guys, ilalagay ko na ang aking mga stickers. I'm so excited na sana maganda siya tingnan. At sana makita lahat. So, lagay na natin ang mga stickers. So, here na guys. Nailagay ko na ang aking mga stickers. Meron pang, marami pa dun guys sa mga boxes ko ng stickers. Siyempre, nag-refill lang ako dito guys ng mga, ano, yung, tawag dito, yung mabilisang hugot lang pag may bibili, dito na ako kukuha. So, yung nandun sa box, pinaka-stocks ko na lang yun. At syempre, naka-display pa din yung mga box na yun guys para dun yung pagbabasihan nila kung anong mga klaseng stickers to. Papakita ko pa din yung mga box na yun naka-display. So, ito siya guys. Ayan. It's so pretty guys. Ang ganda niya tingnan. Ayan. Medyo malabo lang siya dito sa camera ko tingnan guys. I don't know ano nangyari sa camera ko. Pero in person, napaka ano niya, tingkad. Ang ganda-ganda. Tapos ang ganda pa ng mga stickers. Ayan. So dadalhin ko na to doon sa aking rack. Doon sa displayhan ko guys sa tindahan. And aayusin ko yung sa pinaka first layer nun, yung sa pinaka ibabaw kasi doon ko to i-display. So, bali yung rack ko doon na maliit, papalitan ko na lang yun. Yung mga stickers doon kinuha ko na at puro Jibbitz na lang ilalagay ko doon. Kasi may mga parating pa akong mga Jibbitz guys. Is nag-order ulit ako ng mga bago pang mga designs ng Jibbitz. At abangan nyo guys ha, yung aking haul doon. So, eto siya guys. Tara, display na natin siya doon guys sa aking rack. So, here na guys. Na-display na natin siya. Eto, nakakatuwa. It's so pretty tingnan. Ayan siya guys, napaka-attractive niya tingnan. Ayan. So, yung pinakadulo guys, ginanyan ko siya paglagay kasi hindi na siya makita. So, ginanyan ko na lang. Alam naman na ng mga bata kung anong klaseng stickers yan sa pinakadulo. So, ito guys, yung pinakamahaba dyan ko inilagay lang. Ingay. Yung box nga pala guys, nag-decide ako na dito ko na lang, i-keep ko na lang para mas ma-focus na lang sila dun sa mga naka-refill. And wala na din naman ako mapagdi-displayan. So, dyan na lang muna yan sila. And ito nga pala guys yung tinutukoy kong isa pang rack. Sobrang ano nito guys, kapal niya. Yan yung una ko guys na naglagyan ng stickers. As you can see, 3 layers lang siya and ganyan lang siya kaliit. Pero makapal siya guys. As in, makapal siya kung i-compare doon. Medyo fragile yun. So ito makapal siya na pagka-acrylic. Kaya nga lang, 3 layers lang siya. Ang liit.
So, nilagay ko dito guys is mga Jibbitz na lang. And marami pa kasi akong darating na Jibbitz. Kaya, nireserve ko na tong ibang slot dito para sa mga darating ko pang mga Jibbitz. And again guys, ha, abangan nyo yung aking haul nitong mga bagong Jibbitz. Dito siya. So, ayun siya guys. Yan yung napaka-cute. Ayan. So, napaka-attractive niya guys tingnan. So, sa gilid, ganito siya tingnan. So, as you can see guys, hindi lang nail polish ang pwedeng ilagay sa kanya. Pwede din mga stickers or ano pa mga paninda nyo na pwedeng i-file dyan. And pwede din yan guys sa mga makeups, mga lipstick, yung mga makeup kits. Ayan, pwedeng pwede din yan guys. Ayan, para na ipa-file na maayos ang inyong mga gustong i-file dyan. At sa mga interested guys ha, just visit na lang their shop in the description box below. Ilalagay ko na lang guys yung link ng shop nila.